Magsimula tayo sa isang simpleng katotohanan, ngunit kakaunti ang mga tao na napagtanto. Ang karamihan ay hindi mahirap kumita ng kaunti, ngunit para sa pagdala ng mga bagay na hindi sinasadya, tinanggal nila ang kasaganaan. Mukha ba itong kakaiba? Iyon mismo ang mangyayari. Ngayon ipapakita ko sa iyo kung paano ang maliit na gawi sa iyong pera, o sa halip kung ano ang iyong pinapanatili sa kanya, maaaring pagsabotahe sa iyong pananalapi ng wala ka. Sa loob ng maraming taon, naniniwala ako na ang pagpapayaman ay isang bagay na nagsusumikap, na disiplinado at makatipid. Sinunod ko ang lahat ng mga patakaran, nag-overtime ako, pinutol ang paggastos, namuhunan kung ano ang makakaya niya. Kahit na, ang pera ay pumasok at lumabas tulad ng buhangin sa pagitan ng mga daliri. Ito lamang ang oras na naintindihan ko, ang problema ay hindi kung gaano ko kinita o nai-save, ngunit ang dinala ko sa aking pang araw-araw na buhay. Hindi ito ang mga tala o barya, ngunit isang bagay na mas banayad at malakas. Ito ay maaaring mukhang hangal, ngunit ang iyong bulsa o pitaka ay tulad ng isang salamin ng iyong buhay sa pananalapi. Ang pinapanatili mo doon ay hindi lamang i mga bagay, ito ang mga energies na nakakaakit o nagtataboy ng mga pagkakataon. Isang araw, kapag binubuksan ang aking pitaka upang magbayad para sa isang kape, nakatagpo ako ng isang tumpok ng mga nakalimutan na papel, isang huli na account na hindi na naalala, ang mga lumang pagbili ng mga resibo na hindi na nagkakahalaga, mga card ng negosyo ng mga tao na may mga hindi pagkakasundo at kahit na patunay ng utang na dapat kong mabayaran ng maraming taon. Hindi ito ang pisikal na timbang na nag-abala sa akin, ngunit isang pakiramdam ng pang-aapi, na parang ang bawat papel ay sumisipsip ng aking swerte at pagharang ng mga bagong pagkakataon. Nagpasya akong kumuha ng isang pagsubok, ganap kong nilagyan ang pitaka. Pinatugtog ko ang lahat na hindi agad ginamit, mga lumang resibo, mga card ng katapatan na hindi ko ginamit, mga tala ng mga pangako na natutupad at anumang bagay na nagpapaalala sa akin ng mga pagkabigo, utang o nakakalason na relasyon. Itinatago ko lamang ang mga mahahalagang pera, kinakailangang mga dokumento at isa o dalawang item na talagang idinagdag sa akin na halaga, tulad ng isang card mula sa isang taong nagbigay inspirasyon sa akin. Ang resulta? Sa loob ng ilang linggo, sinimulan kong mapansin ang mga pagbabago. Ang pera ay tila manatili ng mas maraming oras sa akin, ang mga oportunidad sa trabaho ay dumating na minsan ay hindi sila napansin, at kahit na ang paraan ng pakikipag ugnay sa akin ng mga tao ay nagbago. Hindi ito magic, ito ay psikolohiya at enerhiya.
Ang iyong pitaka ay hindi lamang isang accessory, ito ay isang simbolo ng pinapayagan mo sa iyong buhay. Kung siya ay magulo, puno ng negatibong nakabinbin at mga alaala, isinalin ito ng kanyang isip bilang disorganisasyon sa pananalapi. Kung ito ay malinis at gumagana, nagpapadala ka ng isang kahandaang mensahe upang makatanggap ng higit pa. Narito ang susi, lahat ng iyong pinapanatili at dala sa iyo, kung ito ay isang papel, isang card, o kahit isang durog na barya, nakakaimpluwensya sa iyong hindi malay. Kung ang iyong pitaka ay masikip sa mga bagay na tumutukoy sa mga nakaraang pagkakamali, hindi bayad na mga utang, o mga relasyon na nasaktan ka, hindi mo sinasadyang pinalakas ang isang siklo ng kakulangan. Maaari kang kumita ng maayos, ngunit sa sandaling maglaro ka sa bulsa na iyon, itinutulak ng mga lumang energies ang pera, iniwan ka sa pakiramdam na hindi ito mabuti. Magbabahagi ako ng isang personal na halimbawa na minarkahan ang aking pagbabago. Minsan ay nakakita ako ng isang patunay ng isang utang na nakalimutan na magbayad sa isang kaibigan. Kahit na hindi ito napagtanto, ang papel na iyon ay nagparamdam sa akin na nagkasala sa tuwing nakikita ko siya. Sa pamamagitan ng pagkahagis nito at pagbabayad ng utang, ito ay parang isang hindi nakikita na pagload. Pagkaraan ng ilang sandali, nakatanggap ako ng isang hindi inaasahang panukala sa trabaho, tiyak sa lugar na gusto ko. Nagkataon? Hindi. Ito ay ang enerhiya na dumadaloy ng walang mga hadlang. Mula roon, lumikha ako ng isang ritual, isang beses sa isang linggo, suriin ang aking pitaka at tinanggal ang lahat na hindi na nagsisilbi. Ito ay hindi lamang tungkol sa samahan, ito ay tungkol sa pag-sign sa aking sarili at sa universo na handa akong matanggap ang bago. At napupunta ito para sa lahat, ang mga kontak ng mga tao na nagdadala lamang ng negativity, salpok ng mga resibo sa pamimili, maging ang mga dayuhang barya na hindi ko gagamitin. Kung hindi ka magdagdag, umalis. Maaaring iniisip mo, ito ay isang positibong kaisipan, walang pundasyon. Ngunit subukan ito. Linisin ang iyong pitaka ngayon. Panatilihin lamang kung ano ang kapaki, pakinabang, kinakailangan o na nagpapasaya sa iyo. Pansinin ang mga pagbabago sa mga darating na linggo. Hindi ito tungkol sa paniniwala ng walang taros, ito ay tungkol sa pag-unawa na ang mga maliliit na kilos ay lumikha ng mahusay na mga pagbabagong anyo. Maraming mga tao ang gumugol ng kanilang buhay na nagtatrabaho ng higit pa upang kumita ng higit pa, nang hindi napagtanto na ang tunay na pagbara ay kung ano ang dala nila, literal at simbolikong. Ang iyong pitaka ay ang unang lugar upang simulan ang pagsira sa siklo na ito. At ang pinakamahusay, wala itong gastos. Magpasya lamang iyon, mula ngayon, ikaw lamang. Pagkatapos ay panatilihin kung ano ang karapat, dapat na puwang sa iyong buhay.
Ang natitira sa labas. Sapagkat ang kasaganaan ay hindi lamang tungkol sa pera, ito ay tungkol sa paglikha ng puwang para makarating ito at manatili. Ang mga lumang credit card, mga resibo sa utang, hindi bayad na mga tala ng account, lahat ng ito ay tulad ng mga angkla na pumipigil sa iyo mula sa pag-navigate pasulong. Kapag pinanatili ko lamang kung ano ang gumagana at kinakailangan, isang bagay na hindi inaasahang nangyari, ang aking isip ay dumating upang makita ang kalinawan kung saan nagkaroon ng pagkalito dati. Hindi ito nagkataon. Ang enerhiya sa pananalapi ay hindi dumadaloy kung saan may karamdaman. Ito ay nagtatagumpay kung saan mayroong samahan, hangarin at pagiging bukas. Narito ang natutunan ko, ang unang hakbang sa pag-akit ng kayamanan ay hindi na makukuha, ngunit upang palayain kung ano ang hindi na nagsisilbi. At nagsisimula ito sa isang simpleng kilos, emptying ang iyong pitaka sa isang mesa at pinaghiwalay ang lahat sa tatlong kategorya. Isa, ano ang kapaki, pakinabang, pera, aktibong card, mahahalagang contact. Dalawa, ano ang hindi na ginagamit, overdue cards, mga lumang resibo, walang halaga na papel. Tatlo, na nagdadala ng negatibong enerhiya, mga paalala sa utang, mga tala ng salungatan, mga simbolo ng nakaraang pagkabigo. Itapon ang pangalawa at pangatlong pangkat ng walang pag-aalangan. Ano ang mga labi ay dapat lamang ang mga mahahalagang, wala nang iba pa, walang mas kaunti. Gawin ito bilang isang lingguhang ritual. Ito ay hindi lamang isang pisikal na paglilinis, ito ay isang pag-reprogramming ng kaisipan. Sinasabi mo sa iyo ang iyong hindi malay, handa akong makatanggap ng higit pa, dahil ang aking puwang ay libre para doon. Ilang taon na akong nagsasanay sa pamamaraang ito at naging batayan ito ng aking disiplina sa pananalapi. Ngunit lampas ito sa pera, nakakaapekto ito habang nagpapasya ako, kung paano ako naugnay sa mga tao, at kahit kung paano ako nahaharap sa mga hamon. Sa bawat oras na binubuksan ko ang aking pitaka at nakikita ang order, nakakaramdam ako ng isang panloob na kumpiyansa na ang mga pagkakataon ay nasa daan. Sapagkat ang pera ay hindi tumatakbo mula sa kung sino ang handa na makatanggap ng mga ito escape, na nagdadala pa rin ang bigat ng nakaraan. Narito ang hilaw na katotohanan, maaari kang magtrabaho ng mas mahirap, kumita ng higit pa, ngunit kung ang iyong pitaka ay masikip ng walang tigil na enerhiya, mga lumang utang, sama ng loob, disorganisasyon, ang pera ay hindi magiging. Ito ay magpapalipat, lipat, tulad ng tubig sa isang kalokohan. Ang paglilinis ng wallet ay tulad ng pag-aayos ng mga butas na ito. Pagkatapos niya, mapapansin mo hindi lamang ang mas maraming pera, ngunit higit na kalinawan, mas focus at mas magaan upang tamasahin kung ano ang darating.
Isang tunay na halimbawa. Minsan, kapag sinusuri ang aking pitaka, nakakita ako ng isang card ng negosyo mula sa isang tao na mayroon akong hindi pagkakasundo mga taon na ang nakalilipas. Sa parehong araw, itinapon ko ito. Makalipas ang isang linggo, nakatanggap ako ng isang hindi inaasahang panukala sa trabaho mula sa isang ganap na magkakaibang pakikipag ugnay na nagresulta sa isang kapaki pakinabang na proyekto. Hindi ito mahika, ito ay sikolohiya at enerhiya. Ang aking hindi malay ay naitala ang aksyon, inilabas ko ang nakaraan at nakahanay sa aking katotohanan. Ang isa pang kaso, tinanggal ko ang mga hindi aktibong credit card at hindi kinakailangang mga dokumento sa bangko. Sa loob ng ilang linggo, napansin ko iyon. Mas kaunti ang ginugol ko sa mga impulses. Ang aking pinansyal na pagpaplano ay mas tumpak. Nagsimula akong mag-save ng walang kahirap, hirap, na parang ang pera na pinili ay manatili. Ito ay dahil ang panlabas na pagkakasunod, sunod ay lumilikha ng panloob na pagkakasunod, sunod. At ang panloob na pagkakasunod, sunod ay ang mayabong na lupa para sa kasaganaan. Ano ang gagawin ngayon? Isa, agarang aksyon, kunin ang iyong pitaka ngayon. Hikayatin ito, hiwalay, itapon kung ano ang hindi maganda. Iwanan lamang ang mga mahahalagang. Dalawa, gawin ang isang ugali na ito, ulitin ang proseso isang beses sa isang linggo. Hindi ito tumatagal ng higit sa lima minuto, ngunit ang epekto ay tumatagal. Tatlo, palawakin ang prinsipyo, ilapat ang lohika na ito sa ibang mga lugar. Ano sa iyong buhay, relasyon, trabaho, kalusugan, ang kumukuha ng puwang ng walang halaga? Pakawalan ang iyong sarili mula rito. Tanungin ang iyong sarili, ano ang dala ko sa aking pitaka, at sa buhay, pinipigilan ako na sumulong. Maaari itong maging isang hindi bayad na utang, sama ng loob, o kahit na isang ugali na hindi na may katuturan. Ang kapangyarihan ay ilalabas. Ang aking mga huling salita para sa iyo. Ang kayamanan ay hindi lamang tungkol sa mga numero sa account. Ito ay tungkol sa espasyo, pisikal, kaisipan at emosyonal. Ang mas magaan ka, ang mas mabilis na mga pagkakataon ay darating. Magsimula sa pamamagitan ng pitaka. Pagkatapos tandaan kung paano ang simpleng pagbabago na ito ay nagbabago ng lahat. Kung nais mong magpatuloy sa pagtanggap ng mga praktikal at napatunayan na mga diskarte upang mabago ang iyong relasyon sa pera, manatili sa tuktok. Sa susunod na nilalaman, ipapakita ko sa iyo kung paano gawin ang iyong pera para sa iyo, mula sa matalinong pamumuhunan hanggang sa mindset na natural na nakakaakit ng kayamanan. Ngunit tandaan, walang diskarte na gumagana kung ikaw ay natigil pa rin sa nakaraan. Kaya gawin ang paglilinis. Ngayon.
Ngayon at maghanda para sa susunod. Magplano ng isang solidong hinaharap sa pananalapi at lumikha ng isang mayamang daloy. Ang isa na hindi pagod ay nangangailangan ng higit pa sa swerte, nangangailangan ng malay, tao na pagkilos. Huwag hayaang pumasa ito. Maaaring ito ang tubig sa iyong mga pangangailangan sa buhay sa pananalapi. Tandaan, ang iyong kayamanan ay itinayo ng iyong pang, araw, araw na mga pagpipilian. Para sa disiplina ng paglilinang ng malusog na gawi, para sa pansin sa mga detalye na binabalewala ng marami at, higit sa lahat, para sa lakas ng loob na palayain kung ano ang hindi na nagsisilbi. Ang unang hakbang, ang paglilinis ng iyong pinansyal na espasyo, literal at simbolikong. Ang tila simpleng kilos na ito ay nagdadala ng isang nagbabago na kapangyarihan. Ito ang sipa off para sa kalayaan na hinahangad mo. Magsimula ngayon at ang mga resulta ay lilitaw ng mas mabilis kaysa sa iniisip mo. Magtiwala sa proseso, ilipat ng may layunin, at payagan ang bawat aksyon na magbukas ng mga pintuan sa mga pagkakataon na hindi mo maaaring makita ngayon. Bukas ang landas. Ang susunod na hakbang ay sa iyo.